Nasa linya na po natin ngayon tungkol pa rin po sa Mpox, ang spokesperson po ng D O H, Asec Albert Domingo. Good morning po, Asec.
Good morning, D J Chacha and Manong Ted. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig at nanonood.
Magandang umaga rin po. Thank you for being on the show, Asec. Nito nga nakaraang linggo, no, patuloy po ang pangamba para sa ilan nating kapatid dahil daw sa patuloy na pagtaas ng kaso ng Mpox sa Visayas at sa Mindanao and some other areas.
Mm.
Para lang po mas klaro, sa ngayon po as we speak now, ano ang datos talaga ng Mpox dito sa bansa? Ilan po ang active cases?
Yes, uh, D J Cha, no, tinitignan natin yung datos ng Mpox. Pagka sa epidemiology, hindi po namin tinitignan yung total or yung uh, ilan yung active or ilan yung recovered. Ang tinitignan po namin is ilan yung bagong kaso tuwing uh, kada buwan, halimbawa sa Mpox. So meron tayong datos yung tinatawag natin na epidemic curve para sa Mpox. Sa katunayan, uh, ang dami yung reports kasi lumalabas. Eh, kunyari sa Leyte, pati yung suspect ni-report nila. Yung iba naman confirmed. Para hindi po nakakalito sa ating kababayan, pinagsama na po namin. Suspect, probable, confirmed. Makikita niyo po dun sa epidemic curve na ang pinakamataas na bilang ng report natin nung bandang September, lumampas tayo ng two hundred twenty-five cases combined, suspect, probable, and confirmed. Tapos bumaba po yan, makikita nyo dun sa ating graph, bumaba po siya nung Mayo, uh, nakaraang buwan lamang, uh, siguro lumampas lang siya ng uh, konti ng uh, singkwenta. Kumpara sa Abril na halos uh, masa sixty or seventy cases yung ating uh, pinalo. So mahalaga po yung ganyang impormasyon kasi nagkakaroon tayo ng misconception na bumubulusok, na kumakalat. Pero sa totoo po, mas marami po ang kaso ang nai-report nung Abril, hindi naman ho tayo nag-headline. Kaya lang tayo nag-headline ngayong Mayo dahil po yung mga L G U, at tama po naman yun, magandang senyalis po yun kasi nakakapag-detect sila, nire-report nila in public yung kanilang finding.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, kumbaga mas magandang ganito ginagawa nila, mas proactive po sila, tama po?
Yes.
Oo. Pag
Tama po yun kasi dati nagkakahiyaan, ayaw nila sabihin kung meron eh. Pero ngayon nakita nila, and I think one of the leading examples kasi si Quezon City. Di ba nung dengue si Quezon City, hindi siya nahihiya, sinasabi niya meron kaming ganitong sakit pero meron silang kaakibat na kilos na ginagawa. Ganon dapat.
Opo. Sige, Asec, puntahan ko lang yung mga lugar ano, na merong mga, ma-, ang sinasabi sa mga balita, may mga kaso ngayon ng Mpox. Halimbawa dito sa Davao, South Cosa-, Cotabato, meron din binabanggit sa Zamboanga, Sibugay, Iloilo, maging sa Maguindanao del Norte. Doon sa mga areas na nabanggit natin, uh, may common factor po ba na tinitingnan ng D O H kung bakit, uh, may, may pagtaas ang bilang ng mga kaso doon? At ito po ba ay local transmission? Paano po natin ito ipapaliwanag?
Yes. Ever since twenty twenty-two, D J Cha, meron na tayong local transmission ng Mpox Clade two. Isa po yung kailangan ipaliwanag, no? Dalawa kasi yung clade o yung variant na tinatawag uh, ng Mpox. Ang termino kasi sa Mpox clade. So, pagka clade two, yun yung uh, sinasabing uh, kumakalat na matagal nang meron ng Pilipinas, uh, twenty twenty-two, hindi po siya ganun kadelikado. Ang mortality niya ay, uh, kung di ako nagkakamali, less than one percent yung mga namamatay. Kumpara sa ating uh, Mpox Clade one B or Clade one na siyang nakamamatay ng ten percent, sampu sa bawat uh, isang daan. Eh, mahalaga po yung impormasyon na yan dahil nung nagdeklara ang W H O ng ikalawang Public Health Emergency of International Concern noong twenty twenty-four, sa Africa in particular, ang talagang binabantayan nila is yung Clade one B na hindi pa ho nakakapasok awa ng Diyos sa ating bansa.
Mm-mm.
So yung mga na-report pong kaso dun sa mga nabanggit yung probinsya, D J Cha, ang uh, tingin po namin dyan, meron niyang uh, source of transmission, so baka nakipagsalamuha sila or baka nagsama-sama.
Mm-mm.
Ang hirap lang po kasi sa Mpox, we have to be very careful when we ask the information. Ang transmission ay skin to skin, balat sa balat, kasama ang sexual activity.
Mm-mm.
Ito ang mga bagay na hindi namin basta-basta matanong. To review, yung pong mga kaso natin noong twenty twenty-four saka noong early part of twenty twenty-five, consistent po kasi talaga eh. Hindi siya airborne, dikit sa dikit, balat sa balat, at usually merong sexual contact. But we don't want to speculate or we don't want to force naman na, I mean, yun na, nagkaroon ng ganitong sitwasyon. We have to wait for it to come from our patient.
Okay po. But right now, Asec, balikan ko lang din yun na una ko ng tanong kanina. Ang total active cases po natin itong mild uh, Mpox sa ngayon ay ilan po?
Hindi ko po hawak yung total, D J Cha, and ang instructions din kasi ni, ni ano, ni, ah, sasabihin ko sana D J Ted, ni ano, Sec Ted, no? Ang uh, sabi ni Sec Ted, uh, mahirap po kasi pag nagbigay ng totals, ang nangyayari, ang na-emphasize is yung dami ng kaso. As I mentioned po and provide, oo, ang na-provide po natin is yung number of new cases per month.
Oo, pati mga gumaling.
Kaya makikita po natin, kasi sa epidemiology ho, pag masyadong marami yung bulusok, at inamin natin yan, yung pertussis noon, saka yung measles noon last year, sasabihin natin may outbreak. Pero to emphasize that there is no outbreak, makikita natin dun sa epicurve natin na actually mababa yung mga bar dun sa curve.
Sige, so ngayon ang klaro, yung mas nakakahawa, no, na variant nitong Mpox wala pa sa Pilipinas. One, that's one.
Correct, uh, Manong Ted.
Okay.
Ang nakal- nakalapit lang po yan sa atin, mga a few months ago, umabot siya ng Thailand, pero awa ng Diyos na contain ng ating mga kapatid na Thai.
<clears throat> Mm. Okay. Okay. Pangalawa po, uh, walang lockdown scenario.
Wala po, Manong Ted. Yan po ang uh, maganda hong natanong niyo sa amin at uulit-ulitin po namin. Wala pong lockdown dahil walang siyensya pag lockdown ang gagamitin sa Mpox. Ang lockdown po ay ginagamit sa mga sakit na airborne tulad ng COVID nineteen at sa mga sakit na hindi nakikita tulad ng COVID nineteen.
Ay.
Ang Mpox po, makikita yung mga butlig sa balat. Walang butlig, walang Mpox.
Okay.
Kapag ang uh, lockdown po nangyari, magdidikit-dikitan yung mga tao sa bahay na ayaw natin mangyari dahil ang mode of transmission ay balat sa balat.
Okay. So klaro po iyan, ano po, wala po mangyayaring lockdown kasi ito po ay hindi naisasalin o nakakahawa sa pamamagitan po ng hangin. Ano ho? Ito po ay direkta mismo, balat sa balat o kaya po ay pakikipagtalik at pakikipaghalikan siguro.
Tama po. Yes, tama yun, Manong Ted.
Okay. <clears throat> Sige.
Tama yun. Any intimate contact.
Okay, sige po. Ngayon, uh, sir, ito pong uh, sitwasyon natin, oh, paano po ang, ang, ang turing dito? How do you address this problem now? You take it, paano po? Uh, kasi baka meron pong mga iba na hindi pa po siguro lumalantad for whatever reason. Paano po? Meron bang mga contact tracing din po ba ito?
Yes, Manong Ted. Standard po ang contact tracing sa lahat ng uh, infectious diseases.
Mm-hmm.
So tinatanong po yan, kasama yan dun sa tinatawag na case investigation form. Sinong mga nakasalamuha, nag- may biyahe ba, meron bang activities or anything, yan po ay ating nililista. And ang uh, challenge nga po sa Mpox, as I mentioned earlier, medyo sensitive kasi yung mga tanong.
Mm-hmm.
Depende ho yan dun sa skill ng ating mga interviewer. So, ang ginagawa namin ngayon po, ang uh, nakikipag-usap ay mga trained counselor para hindi, kasi siyempre pag bigla ang tanong, medyo sabihin, nakipagtalik ka ba? Hindi ganoon ang tanungan pagdating sa Mpox. Kailangan may uh, confidential area, tapos uh, maganda yung pagkatanong.
Okay.
And ito rin po yung assurance namin na huwag po mahihiya kung meron po tayong mga kababayan na may mga butlig or mga iniinda na tinitingin niyo po ay akala niyo Mpox, hindi ho kayo dapat matakot, hindi po kayo mamamatay, hindi po kayo magkakaroon ng problema, kayo po ay sana'y sumangguni at aalagaan namin kayo.
Mm-hmm. Okay, sige po. Mortality po nito, ano po ang inyong paliwanag dito at ano po ang cure kung meron man dito po sa variant na meron tayo?
Yes, ang mortality ng clade two na meron natin is uh, mga one to three percent. Yun po yung range niya, usually less than one percent.
Oh.
Uh, I have to correct myself, no, dahil I'm sure baka nakikinig po ang ibang mga reporters. Over the weekend, nasabi ko ho ten percent si Clade two, tapos sa forty to fifty percent si Clade one. I correct myself, so we correct the D O, ourselves sa D O H, mas mababa pa pala. Less than one percent to three percent. Tapos yun pong Clade one, yun yung umaabot ng ten percent.
Okay. Ano ang cure po dito?
Ang Mpox po, uh, kusang gumagaling siya, nasa mga two to three weeks, sometimes four weeks po, no, yung ating uh, period na kailangan lang pong magstay at home, mag-isolate po muna sa kwarto. Uh, makati ho siya, minsan masakit. Meron naman pong gamot, antihistamine, no, para sa pangangati at uh, may paracetamol or other anti-pain medications na binibigay. Pero kusa po siyang gumagaling. Ngayon, meron po tayong antiviral. Ang pangalan po niya ay Tecovirimat. Hindi naman po siya nabibili sa botika, kaya sinabi ko na rin. Tecovirimat, uh, nakastock, uh, excuse me, nakastock na po yan sa ating uh, ospital, kung di ako nagkakamali sa R I T M at iba pang mga D O H hospitals. Pero hindi ho namin siya binibigay. Bakit po, Manong Ted, D J Cha? Dahil naka-reserve siya dun sa mga cases na alam namin na severe yung magiging presentation. In other words, wag naman sana mangyari, pero kung may dumating na clade one B, doon natin i-deploy yung mga antivirals. Kasi yung iba po, kusang gumagaling talaga.
Kapag ho ba walang medical intervention, ano po, uh, ano po ang maaaring, ano, gaano kabilis o uh, ang, yung nga, yung pong uh, mga factors para mamatay ang pasyente?
Pag wala pong medical intervention, actually mas concern namin na Manong Ted, baka hindi siya Mpox.
Mm-hmm.
Baka isa siyang sakit tulad ng tigdas o kaya bulutong tubig. Kung bulutong tubig, walang problema dahil ang bulutong uh, mas ano pa yan, mas mild pa yan, common yan sa atin. Pero kung yari, ang measles madali ang mako-confuse sa Mpox eh. At pag nangyari po kasi yon, ang measles mas mataas ang mortality.
Mm-hmm.
Uh, apart from higher mortality, ang measles mas mabilis makahawa, lalo na sa bata. But the good news is, ang measles, meron tayong bakuna na ginagamit. Kaya importante ho ang medical intervention para malaman yan ba ay Mpox o hindi.
Okay. Siguro po ang dahilan kung bakit may kaunti pong ano, no, pagpanik yung iba, no, at uh, kapag kabahala dahil doon sa face mask na na-sold out. Kasi po meron, kasi may panawagan ng L G U na uh, encouraging the public to wear face mask.
Mm, mm.
Dahil diyan nagkaroon po ng, alam niyo na siguro, no, nagkaroon po ng panic buying yung iba.
Yes.
Sige po. So can, can you just advise us dito po sa face mask advisory na ito?
Opo, categorically, sabihin po ng D O H, hindi po face mask ang unang lunas or ang pinaka-preventive measure para sa Mpox. Ang preventive measure po sa Mpox ay huwag magdikit-dikit ang balat. So ang face mask, hindi naman po sayang yan kung kayo po'y nakabili. Eh magandang gamitin po yan kung kayo'y may trangkaso, kayo'y may sipon. Yun po yung silbi ng face mask. Pero sa atin pong Mpox, ah, hindi rin po siya ganun nakakatulong dahil balat sa balat. Sabi nga ni Secretary over the weekend eh, kahit naka-face mask ka, eh kung nag-dikit-dikit uh, naman kayo, ganun rin, mahahawa ka pa rin sa Mpox. So hindi po siya yung scientific means of preventing Mpox.
Okay, sige po. So lahat po ng L G Us ngayon, uh, kayang i-manage ito, sir, ha? Yung pong ating garantiya. Kapag mayroon pong positive Mpox case sa kanilang jurisdiction, kaya itong i-manage.
Yes, Manong Ted, kaya po dahil mas ma, mas uh, kaya to dahil hindi siya airborne, hindi tulad nung uh, COVID nineteen na airborne.
Okay. Mm. Opo.
At ang pinakamahalaga rin, nakikita kasi yung lesions, nakikita yung mga tama sa Mpox. Yung COVID kasi ang nakakatakot sa kanya noon, lalo na nung wala pang gamot, hindi mo alam eh, nagsasalita lang yung katabi mo, walang sintomas, yung pala COVID na.
Mm.
Si Mpox, kapag wala pong butlig, hindi pa siya makakahawa.
Mm.
So therefore, walang transmission.
Opo. So walang sinasabi ditong asymptomatic patient, meaning meron na akong Mpox na, na virus, oo, at pagkatapos ay wala pa akong manifestation, oo, uh, makakahawa ako, wala pong ganon.
Wala pong ganon, Manong Ted, wala pong ganon.
Okay.
At uh, yan din po yung uh, gagamitin kong segue para ipaalala sa mga nakakakita ho ng butlig, kahit isa lang po o dalawa, kasi ang nakikitang picture ngayon na pinapakita ng media yung napakaraming butlig na eh.
Mm. Opo.
Hindi po usually ganon yung presentation. Minsan, may isa o dalawa, lalo na sa mga sensitive parts, malapit sa are o kaya may bibig.
Mm. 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 Mm.
Tapos yun pala, Mpox, akala lang iba. So pag may nakita kong butlig na medyo magtataka tayo, wala naman ako nito dati, bakit nagkaroon ng ganito? Wala akong problema kung kumonsulta sa isang doktor or dermatologist.
Okay, last po na lamang, gaano po kabilis yung ano, result ng ano diyan, ex, uh, examination kung meron kang butlig, ano yung kaparaanan po to check, to test?
Oo, testing.
Yes, magandang tanong yan, Manong Ted, no? Dahil una sa lahat, uh, ngay- lalo na ngayon, trained na po yung mga doctors at ina-assist ng mga dermatologist. Sa picture pa lang, kaya nilang sabihin eh, yan ba ay tigdas, measles, or chickenpox, pwede nilang, uh, or iba pang bagay, pwede nilang sabihin yon. Kung sa tingin ng mga doktor ay ito ay Mpox based on picture, kukuha ng sample, and yung R I T M, kung di ako nagkakamali, twenty-four to forty-eight hours, kaya nilang i-process yun pong mga results. Yan po yung dahilan kung ba't yung mga L G U, uh, mabilis na ngayon nakakakuha ng mga resulta at lumalabas nga yung mga findings.
R I T M, dito pa yan sa Metro Manila, wala po niya sa regions?
Ay, good question, Manong Ted. Meron po tayong mga sub-national laboratories, nasanay po ako taga Manila kasi, pero yung pong ating mga regions, may mga designated D O H hospitals with laboratories na na-training na rin po ng ating R I T M para yung pong mga regional laboratory ang bahala dun sa mga lugar. Hindi na ho kailangang ipadala lahat sa Metro Manila.
Okay, sige po. Salamat sa panahon po, Doctor, at kami po'y katuwang ng D O H para po sa tamang impormasyon.
Yes, salamat Manong Ted, D J Cha. Always welcome po kayo.
Thank you.